Ah, Cesar?
Cesar?
Uh, pag-uusapan natin sa Panlasa ng Masa.
Si Cesar ay naga...
Yes, yes, Susan.
Yan, yan.
<laughs> Pa, nagkape ka na ba?
Ayun, hello. Barangay Socorro.
Ang aga ko gumising.
Ha? Para ikaw ang hindi pa nakapagkape, ha?
<laughs>
<laughs> Ayan. Ah, ano?
Hindi, nagkape na. Mainit na mainit <laughs> yung
Halata nga.
Uy, kakulay mo yung pader, ah.
ininom kong kape. Pero mas mainit itong pag-uusapan nga natin, syempre.
Mm-mm, halata nga. Mm-mm. Oo, sige, magkape ka pa. <laughs>
Hindi, <laughs> magkape pa. <laughs> Hindi, di ba binanggit mo kanina na yung, yung sa China na binita, yung tatlong uh, Pilipino yan, ano, na binitay noong two thousand eleven, if I'm not mistaken, December eight ata yan.
Mm. Sabay-sabay. Mm-mm.
Nung kinover natin yan, San, eh, remember sa N B I.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At uh, well, um, nangyari, eh, na talagang natuloy yung bitay. Ito ngayon, yung sixty-one-year-old na Pinay ay nahuli to sa Hanoi Airport at uh, may bitbit na five point four kilos ng shabu. At uh, ngayon, ang ginagawa raw ng gobyerno ay umaapela. Ngayon, narito tayo ngayon sa Barangay Socorro, dito sa Multipurpose Hall ng uh, Barangay Socorro dito sa Cubao.
Mm-mm.
Tingnan natin ha, kung dito eh, may ginagawa ba silang kampanya. Tingnan natin muna dito sa bulletin board nila. Saan? Tingnan ko ha. Uh, pa, ito, Batang Lansangan, may karapatan. Ate, D S W D announcement, we are hiring service crew. Oh, Jake, ano to? Jake Vargas. Missing. Please help Lorna Francisco. Parang wala ata ah. Oh, yung mga nakakilala kay Lorna Francisco, oh, baka pwedeng mahanap nyo po. R A nine oh oh three, the Ecological Solid Waste Management. Naku, parang walang tungkol sa drugs. Cubao Police Station, P S R, emergency numbers, sa sunog naman. So, mamaya tanungin natin sa loob, baka yung mga ano rito, mga tanod, eh, uh, meron silang kampanya laban sa mga illegal uh, na gawain dito, yung mga pagpupusit ng mga droga. Pero narito muna ang panlasa ng masa. Ano pagkakaalam mo sa drug mule? Yung drug mule, hindi mo, ano to, parang nagpupuslit ng drug sa ibang bansa. Alam mo na? Hindi mo alam.
Opo.
Drug mule. Alam mo na. Pag sinabing drug mule, ano ibig sabihin?
Yung mga smuggle.
Nag-smuggle, oo.
Opo.
Parang para silang courier, parang naghahatid ng drug sa ibang bansa.
Oo.
Nabalitaan mo yung tungkol sa sixty-one-year-old na Pilipina na, na nakalinyang ibitay.
Na nakulong. Eh, kulong, ibitay, opo.
Oo, na, nabalitaan nyo.
Na, yun nga po, pupunta yung may tutulong sa kanyang ano, ah, opo, opo, para eh, depensa na hindi siya ituloy sa bitay.
Oo, sa gobyerno natin. O,
Eh, tama lang na ganunin siya kung totoong ginawa niya yun eh. Para, para aral na rin sa mga tao na hindi na kailangan tumulad sa mga ganong smuggle na makalusot or magkapera man lang. Tama yung ganon mangyari. Pero kung wala naman talaga siyang kasalanan, dapat lang talaga, i-pray na lang natin na ma- ma- makaligtas siya ganong ano.
Pero kung sakali ikaw, pupunta ka abroad, tapos may nagpadala sa'yo ng pakete o bagahe, dadalhin mo ba agad?
Ay, bakit ko po dadalhin eh kung hindi naman po nakapangalan sa akin?
Mm-hmm. Hindi, kung halimbawa, kaibigan mo na close sa'yo, tapos sabihin, padala mo naman to sa ano, kamag-anak ko sa Japan. Yung pala, ang laman, drugs. Papayag ka ba na magdala ng mga bagahe?
Eh, kailangan po alamin ko muna kung ano ang laman yan eh.
O, tapos,
Bago ko dalhin yan kasi ma, pwede.
talaga, pabubuksan mo. O, paano ko sabihin ng best friend mo na, huwag mo nang buksan kasi baka masira.
Tapos,
Mahihirapan tayong ibalik. Ano gagawin mo?
ay,
Dadalhin mo pa rin?
ay hindi ko basta-basta dadalhin yan eh. Malay mo, baka bomba ang laman yan.
Okay. So, hindi agad drugs ang iisipin mo. Bomba agad.
Oo.
Okay.
Kasi
Uh, sabihin ng best friend mo, hindi ka ba nagtitiwala sa akin? Best friend mo ako?
mahirap po magtiwala sa best friend.
Oh.
Dahil yun mismo ang best friend ang magpapahamak sa'yo eh.
Ha? May nangyari na ba sa'yong ganon? Best friend mo, pinahama ka?
Mayroon. Mayroon. Di natin maano yan.
Ano ginawa?
Ma malay mo, nakakuha siya sa pera. Na-influensya siya sa pera.
Ah.
Ano ko lang ha, para nagiging unfair kasi dito sa atin, pag may mga nahuhuli na mga ibang mga nagdadala ng drugs, eh, dinideport lang nila.
Mm-hmm. Oo. So, parang unfair, no? Yung batas natin.
Unfair yung batas natin. Samant
Tingin mo dapat gawin din natin yun kapag nahuli, bitay din?
ah, uh, eh, since na wala tayong bitay, kung ano yung maximum penalty natin, dapat ganun din yung
Wala tayong bitay eh. Pero anong nababalitaan mo sa mga nahuhuli rito? Di ba yung iba sa bulab pa nga eh.
no, mga shabulab, mga malalaking pak ng droga, pero ang pinaka ano lang sa kanila, i-deport lang sa ano.
Oo. Oo.
May, uh, yung ibang worse pa nga, bigla na lang nawawala.
Tingin mo dapat lagyan ng pangil ang batas natin tungkol sa drug?
Oh, dapat, dapat talaga pagdating sa ganyan kasi ano yan eh.
Mm-hmm.
Kumbaga eh, hindi na maliit na problema eh, talamak na eh.
Recycle, reuse, ano to? Reduce, hiwa-hiwalay na basura sa barangay, kampiyon ng kalinisan. Alam mo, um, <laughs> sorry, ah, galing ako sa basketball court. Wala rin ako nakita ng mga, ah, kahit mga announcement tungkol sa drugs. Pero puro basura. Pero in case, uh, pinag-uusapan naman natin ngayon tungkol sa basura, pinag-uusapan niya na, na ang uh, basura raw ay yung mga drugs. So, andito tayo ngayon sa loob ng uh, barangay hall. Makakausap natin si Kapitan Jose de Guzman. Sir, sir, Kapitan Jose de Guzman. Sir, napansin ko sa labas parang wala tayong kampanya sa drugs. Sa ano ho bang ginagawa natin dito?
Uh, through uh, public address system namin ginagawa ito. At the same time, twice a year, nagkakaroon kami ng uh, symposium regarding po dun sa Sa drugs. At bago mag-start din ng, uh, ng Summer League ay uh, kinukuha namin yung mga bata bago mag-start ng palaro ay uh, ino-orient namin yung mga bata. Mas effective yung kaysa yung maglalagay ka lang ng campaign tapos hindi naman na isakatuparan yung mga programa ng barangay.
Mm-hmm.
Doon sa ganun ay uh, attached kami doon sa mga kabataan namin dito. At the same time, may mga programa din kami dito na ginagawa din na minomonitor namin yung area na may mga drug-related activities.
Mm-hmm.
Kaya lahat dito kilala namin yung mga tao na may kinalaman po sa drugs.
Eh, yung mga out-of-school youth po, anong ginagawa natin sa kanila? Meron bang programa?
May mga, may programa po kami dyan, yung Alternative Learning System po. Yung mga undergraduate po ng high school ay uh, pinag-aaral ho namin ng ten months at after ten months, pakuha na exam.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At doon po, uh, pag naipasa ho nila, consider na po sila na nag-graduate po ng high school.
Eh, meron ho ba ritong ano, di ba? Dati nabalitaan natin sa Pasig, may tiyangge ng shabu. Dito ba meron?
Ah, ah dito po, wala na po yan. Ah,
Kasi po dati nung nag-report ako, nung two thousand one ata, no?
mm,
Dito sa banda rito sa tabi ng Camp Aguinaldo, merong mga puslita ng drugs.
oh. Nung, uh, nung bago kami mo po dito ay uh, may malaki hong uh, bulto ho ng mga drugs ho dito. Ang ginawa ho namin dito ay yung mga tao ho na yan ay uh, ginawa namin empleyado ng barangay, binigyan namin ng livelihood.
Ah, okay. Okay.
At doon po,
Effective ho yun.
ngayon po kahit tanungin dito sa area ho namin na yan, ay one hundred percent may pagmamalaki ko na wala ho na hong drugs doon dahil binigyan na ho natin ng dignidad yung mga tao na magkaroon po ng hanap buhay.
O, kausapin lang ho natin si Colonel Fred Navarra po, no? Executive Office Officer ng Barangay Socorro. Ah, meron ho ba kayong ginagawa rito sa uh, mga out-of-school youth o sa mga residente mismo na walang trabaho?
Ah, katulad nga po nung sabi nating uh, kapitan na meron ho tayong mga programa. Meron ho dyan yung mga uh, learning uh, system natin na nakakonekta ho sa mga vocational school dito na ang uh, nagpapalakad ho ay ang ating barangay.
Okay. Yung ano po, yung mga nag-a-apply ho ng uh, certificate dito papunta sa abroad, meron ba?
Ah, si Kapitan po makakasagot niyan.
Ah, okay. Meron ho ba? May, may sinasabi ko. Kasi di ba may nabalitaan na naman ngayon, sixty-one-year-old na Pinay na bibitayin.
Uh, dito pa lang po sa level ng barangay ay uh, una-una, kung meron hong mag-a-apply ng mga recruiting agency dito, ay chinecheck ho namin yung kanilang P O A order.
Mm-hmm.
At the same time, yung mga nag-a-apply naman po na barangay, na, na mga residente namin, papuntang abroad, pinapaalalahanan namin na mag-ingat ho doon sa mga illegal recruiter, lalong-lalo na po doon sa mga nagpapadala na kailangan siguraduhin nila na buksan yung mga pakete bago ho nila tanggapin at uh, execute na maayos ho yung nasa legal na parameter po yung kanilang ginagalawan po.
Okay. Okay. So yun, talagang uh, doble ingat ang ginagawa ng mga ano natin dito, mga officers natin, San.
Balik muna sa inyo sa panlasa ng masa. San?
Salamat, Cesar.
Thank you, Cesar.
Salamat, Cesar. Ayan, talaga palakpakan niya.